Pwede ba naming malaman kung anong ideal man ni Moina?
Mga nagkaka-L D R naman na host, kaso ano, hindi sila makapag-antay ba? Tapos, minsan pinagpapalit ka sa malapit.
Ah, oo. Ginagawa mo naman ang lahat.
Siyempre, pag may time ako, hindi ko naman oras hawak, ah, hindi ko naman hawak ang oras ko.
Anong ginagawa mo? <laughs> Ginagawa mo naman ang lahat.
Binibigay ko naman yung oras. Binibigyan ko naman siya ng oras.
Oras lang?
Ay, ibibigay ko. Eh, ang layo-layo ko. Eh, daliri ko hindi na hawak ko.
Paano? <laughs> Oras lang?
Oo nga.
Ano pa? Oh, nag-isip oh.
Oras nga.
<laughs>
Mga lumilipad na halik, ganon.
Hmm. Wala bang utos na nasusunod? Galing sa kanya?
Eh, pag ano na, pag hindi na ka, <laughs> pag hindi na kaaya-aya, hindi na, ay, hindi pwede.
<laughs> Pag hindi na kaya-aya, sige na. Mm, mm, mm. <laughs>
Hmm? Mahirap na.
Imbot. Ah, mahirap na. Hindi mo ina-try.
Hindi naman ho, siyempre mahirap yun. Lalo pa't madaming mga,
Mm. Mahirap sabihin pag may five hundred ten viewers, no? <laughs>
<laughs>
Oh my goodness. Okay. Ah, huwag kang mag-alala, ano, Moina.
baba na ako.
Moina.
Ha?
Atin, atin, atin lang to. Wala namang nakiki-, wala namang naki-, nakikinig eh.
Oh, ano?
Walang nakakita, walang nakakarinig. Sabihin mo na.
Oh, talaga? Wala nga. Si host talaga ang kulit.
Totoo?
Oo.
Maputulan man ang daliri.
Oo nga.
<laughs> Ako baka maputulan daliri dito. <laughs>
<laughs> Pinagpapawisan yung kilikili ko. <laughs>
Ano?
Pinagpapawisan yung kilikili ko.
Bakit? Nakaka-high blood ba ako kausap?
Nainitan ako. Nainitan ako.
Mahirap ba ako kausap dito?
Hindi naman. Kaso nakakakaba pag naka, na on the spot ka na.
Eh, ganun.
Di, pag nanonood ka lang, iba lang yung nakikitawa ka, ganun. Pero pag ikaw na yung nasa spot, yung di mo na malaman kung <laughs> anong, hindi ako naiyak.
Ba't parang iiyak ka?
Naiyak ako sa tawa.
Ah, ah. Nakailang L D R ka na ba?
Dalawa.
Dalawa? Saan doon yung pinakamahirap? Yung una o pangalawa?
Parehas.
Parehas. Mahirap kasi.
Yung, yung huli, pinagpalit ako sa kapitbahay.
Mahilig mag...
Kinoment ko pa yun sa'yo, host eh.
Pero mahilig din mag-utos. Ha?
Kinoment ko pa yun sa'yo, host, na sabi ko ano, mahirap ang L D R kasi pinagpalit ako sa kapitbahay.
Ah. Hi, Jong Soli. Hmm.
So, mas mahirap yung huli.
Siyempre. Yung malapit ka na,
Asan doon sa dalawa ang uh, mahilig mag-demand?
anong demand, host?
Hmm?
Wala, parehas lang.
<laughs> Lahat ba napagbigyan?
An anong klaseng pagbibigay? <laughs>
<laughs> Yung reaction niya, Diyos ko. <laughs>
Ayoko na.
Oh my goodness.
<laughs>
Uh,
Nahiya ako, host.
hmm. Walang hinihingi sa'yo?
Inihingi. O yung umuwi.
Yung mga bagay-bagay na medyo mahirap, gano'n. Wag na, yung ma-
Pag mga below the belt na nga, host, hindi nga pwede.
hindi ka ma-below the belt.
Ayoko.
Kapag ma-below the belt ka, baka, baka magkabuo kayo. Iba na yun eh.
Pwede. Dami pang priority sa buhay.
Ay, wag ako.
Hirap ng buhay dyan sa Pilipinas. Di, di pa nabubuo yung bahay ko.
Yun ang sabi nila.
Totoo nga. Pag nagbabakasyon nga ako dyan, di ba ang mahal ng mga bilihin, yung pocket money mo, bilis maubos.
Guys, iniiba niya usapan guys, oh.
Gustong-gusto mo na ulit bumalik. <laughs>
Magaling mag-divert ng usapan to eh.
Sinasabi ko lang yung totoo, host.
Ano yung pinakamahirap na stage pagdating sa L D R?
Yung ano, yung mga time na kailangan nyo yung isa't isa, hindi.
Uy, pag kailangan nyo ang isa't isa, anong ginagawa nyo?
Wala. Malayo. Hindi.
Oh. <laughs>
<laughs>
Oh my goodness. <laughs>
<laughs>
Ano?
Wala nga host. Si host naman eh.
Eh, ba't ka nagtatago? Wala naman ah. Tatanong lang naman ako.
Nahiya nga ako. Kasi pinagtatawanan na ako. Oo.
Eh, yun naman tayo yung purpose natin dito to, ano, to share a good vibes to other people, di ba?
Ako nabubuo ng buhay mo no. Mm.
Nakikita mo yung comment? Ba't ako hindi ko nakikita?
Eh, minsan naglalag ka, host.
Hindi ko naki... Kaya nga, kailangan ko pang iswipe dito, oh, bago ko makita. Okay, ano yung pinakamahirap na stage sa isang L D R? Yung pagkailangan nyo yung isa't isa, tapos ayaw ng isa, ganon.
Di nga. Ano naman?
Ayoko, ganon.
<laughs> Oo.
Bad ka. <laughs> You're bad. Uh, no.
Pati talampakan ko, host, pinagpapawisan eh.
Ano sinasabi? Oh my God. Kalma, ako lang to. Ano sinasabi mo? Ano ka? No, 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 no. Bad ka.
Eh, siyempre, ayaw
Very wrong. Pero na-experience mo na yung ganon.
Alin, host?
Yung tumanggi ka.
Eh, siyempre.
Tumatanggi ka?
Oo naman.
Minsan. <laughs> Oh my God. Oh my goodness. <laughs>
Ano ba kasi yun, host?
Ano ba kasing, ba't tumatawa ka? Tumatawa lang naman ako ah. Ano ba nasa isip mo?
Eh, tuma- wala. Tumatawa din naman ako.
Hmm? Wala bang pumapasok sa isip mo?
Nagtatawanan sila, host, oh.
Uh,
Host naman, wag mo naman akong gisahin.
ay, wala pang sibuyas kamatis. Bawang pa lang. Ah,
Amoy sibuyas na ako.
ah, may sibuyas ka na. Okay, mantika na lang ang kailangan. Ah, Moina,
Beke na yan. Host?
naniniwala ka ba na yung ah, sex, ah, yung sex is a part of your relationship?
Mm, depende rin.
Yes or no? Walang depende. Yes or no?
Mm,
Ay!
siguro.
Yes or no?
Oo, ganun. Yes.
Tapos tumatanggi ka?
Iba naman kasi pag L D R, host. <laughs>
<laughs>
Iba naman yung sa personal, yung as in na ano, iba naman sa L D R. Siyempre,
Siyempre, L D R, alam mo. <laughs>
hindi, hindi ganun yun. Hindi ganun kadali yun. Lalo pati hindi mo kilala yung tao, malayo, hindi pa kayo nag-meet.
Wala naman akong sinasabi. Pag L D R, siyempre kailangan mong manigurado. Wala mo akong sinasabi. Ano bang nasa isip mo kasi?
Kaya nga.
Di ba?
Hindi nga, siyempre,
Parang andi, parang alam mo yung sinasabi ko, andito pa lang ako, ikaw yung iniisip mo, andun ka na, gumagano na ako. Oh, ay!
defensive. <laughs> Ay.
<laughs> Ganun ah. Oh, di ba? Wa!
Oh, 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 oh.
Wa!
<laughs>
Alam mo yon?
Napaka-defensive.
Alam mo yon? Ito yung iniisip ko, ito yung iniisip mo, pero pag nagdikit to, pag ganon, alam mo ibig sabihin nun?
Mas okay na yung unahan na kita.
Wow! <laughs> Oh my God, parang nagsisi ka na.
Hindi na ako aakyat sa susunod. <laughs> Alam ko na yung pakiramdam. Oh my God.
Anong pakiramdam?
Ganito pala, sobrang nakakakaba.
Uh, hindi ka ba masaya?
Masaya, masaya ko. At least, diba, na- sa tagal-tagal kong nanonood sa'yo kahit alas dos ng hapon nagla-live ka na habang nag nagsisiesta ako, nanonood ako, ganun.
Okay.
Tapos, o diba, nakaakyat ako.
First time.
First time.
Na virgin?
Na umakyat!
Ay, na umak- <laughs> Oh my goodness. Ah. Hindi, pinapatawa lang natin yung viewers natin. Kasi pangit naman pag ano, di ba? Pero good to know naman na kaya mong control yung sarili mo, di ba?
Hindi, at saka
Mahirap kasi yun pag L D R eh.
malaking factor sa amin na mga O F W yung ganitong mga palabas ho, sa totoo lang. Siyempre, lalo na pagod kami, tayo kami sa family.
Ay, mangolekta pala ako sa mga O F W guys, umpisa ngayon.
Ganun.
Ha? <laughs> Wala kayong factor ha? <laughs>
Hindi, kasi nga siyempre na, napapatawa nyo kami, ganun.
one percent ha?
Oh, factor.
Share nyo dito. Charot.
Oo naman, host.
Eh, sample nga. Sige nga. Ah! <laughs>
O, Gcash, Gcash.
May Gcash ba sa inyo?
Oo, Gcash ginagamit namin.
Ah, Gcash ba?
Alipay to Gcash, ganun.
Okay. Hindi, ano lang. Sa akin yung ano lang, yung willing lang magbigay, okay na ako doon. Sa mga kaibigan natin dyan na walang-wala, huwag niyo pilitin pag wala talaga. Kasi pare-parehas lang din naman tayo eh. Kahit ako, di ba? Kaya nga ako nandito sa TikTok kasi para makadagdag naman sa gastusin, di ba? Pero pag wala, eh, huwag natin pilitin kasi kung alam niyo ang pangangailangan ng pamilya niyo yan, o
Kaya, hindi, pag may ano naman, pag may sobra, share your blessings.
tingin.
Tapos mas madami kang matatanggap pag ganun.
Oo. Kahit ako naman guys, kahit konting, kahit yun na lang yung pang-allowance ko, pag may makita ko ng tao na kailangan tulungan, tinutulungan ko din naman. Pero ganda naman, kaya andito tayo nagsisipag eh. Pero sa mga walang-wala, presensya nyo, mahalaga dito. Andito kayo, nakikinig, nakikitawa, maganda yun. Kumbaga, malaking tulong na para sa akin yun, yung pag-tap ng screen, share the live.
Yeah.
So, malaking tulong na sa
Eh, minsan nangangalay ako, host, pag may, may laban ka, doon na lang ako buma- maano sa'yo, yung tap, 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 sinasabi mo, tap your screen, tap your screen, tap, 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 dito ko.
Alam mo ma'am, sa mga O F W, gamit na gamit yung tap-tap the screen.
Oh, talaga?
Alam mo kung bakit?
Oh, bakit?
Diyan kasi sila sanay eh.
Host naman, kasi nga, kasama lang namin yung phone namin. Yun na lang yung kasama namin.
Ah, oo.
Mm.
Ano yan? Training na din sa inyo yan.
Hindi kami, kahit saan kami magpunta, kahit sa C R, dalang cellphone.
Uy, anong ginagawa mo? <laughs>
Oh,
Anong ginagawa mo doon? Oh my goodness.
wala si sir. Wala, dala lang.
Baka hindi na siya... Baka, Moy na, baka hindi na cellphone yung tinatap-tap mo.
Naman.
<laughs> Oh my God!
Kasama na yon. Kasama na yun sa buhay namin kung saan kayo magpunta yung cellphone namin, nakasuksok lang sa bulsa namin.
Ah, ganun ba? Mm-mm. Pag sa bulsa, tapos nasa C R ka, hindi ka nagtatap tap tap the screen.
<laughs> Nanonood minsan ng K-drama, ganon.
Ano yung tinatap-tap mo?
Si boss mo yung cellphone.
Pader?
<laughs>
Tap, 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 tap. <laughs>
Eh, yung cellphone, di ba ganunin mo?
Uh, ano gamit? Ito o ito?
Yung...
<laughs>
<laughs> Host naman! <laughs>
Bad, very wrong. <laughs>
Para fair di lahat na ganun muna, oh. Tap, tap, tap muna, ganon.
Mm, tap the toilet daw sabi.
Tap the toilet.
Tuwang-tuwa sila.
Oy, si Mister A, friend ko yan sa TikTok. Hi, Mister A.
Mm. So ingat kayo dyan ha.
Salamat.
Oo. Pag uwi nyo, alams na.
Alam ko na sa Bicutan ka, host.
Ikaw, saan ka ba?
Diyan ako sa ano, monumento.
Ay, taga dito ka lang, dito ka lang din nag... Dito ka nag...
O diyan yung mga kapatid ko, mga ano, pero sa probinsya namin, Ilocos Sur.
Ah, Ilocos. Mm. Pero nasa Monumento ka?
Oo, diyan ako nagbabakasyon, namamalagi.
Ah, okay. Kailan ka uwi ng Pilipinas?
Dal- next year pa.
Ah, next year. Oh, uwi ka na para hindi ka na mag-tap-tap the screen.
Hindi, babalik pa.
Ha?
Babalik pa, host.
Babalik ka pa? Oo. Para maranasan mo rin yung ano, yung...
Tatanda na, mag- magsi-senior citizen na ako dito.
Kaya nga, pag uwi ka ng Pilipi- Pilipinas, bago magkagulo, ay maranasan mo man lang yung luto ng Panginoon.
Hayaan mo na yun, umahalaga, ano, hindi ka magutom.
Tap, y- yung mahalaga, tap-tap the screen.
Tap the screen. <laughs>
<laughs> Oh my goodness.
Ang mahalaga, tap tap the screen. Ang mahalaga, hindi ka magutom.
Oo. Guys, pagdating sa tap-tap the screen, guys, dugi kayo sa O F W. Sanay yan sila. Ah.
<laughs>
Kahit kaliwa kanan, kaya nila yan. Tama ba, Moina?
Hindi naman. Siyempre, kamay namin nagtatrabaho.
Tap-tap the screen yung pinag-usapan.
Siyempre, sanay na sanay yung mga kamay namin. Cellphone lang hawak namin.
Depend Defender talaga, no?
O, relate mga O F W dyan.
Oo. Dahan-dahan sa pag-tap-tap the screen, mapasma. Ha? So, Moina, mm, napasaya ba kita?
Sobra ho.
Sobra.
Salamat. Hindi na ako maghahanap. Ah, mamaya kung sino-sino aakyat. Tapos, ganun lang din. Wag na.
Ah, wag na. So, okay ka na mag-tap the screen na lang.
Okay na ako sa tap-tap the screen.
Mamaya mo, nagla-live ako dito tapos mukha ko yung tinatap-tap mo, no?
<laughs> Di bali, pogi ka naman, host.
Ay, ayaw ko.
Ay! Bakit ayaw mo? Ayaw mo yun?
Ay, mag-asawa ka na, oy.
Daming na, saka na.
Saka na pag. Paano ka makakatikim ng luto ng Panginoon kung hindi ka mag-aasawa?
Daming nagtatrabaho. Saka na, magtrabaho muna.
Eh, may trabaho ka naman na eh.
Hindi naman forever ang pagiging O F W eh. Mag, nag-ano muna, nag-iipon pang business, tapos mag for good na. Ganon.
Bo, for good. For good. For good na.
Good.
Tap-tap the screen.
For good. Tapos pag nalugi negosyo, balik ulit.
Kapag nag-tap-tap ka, Moy na, maalala mo talaga ako ba?
Ganon. Eh, syempre, host.
Oo. Pag sinabing tap the screen, oh, pag nasa C R ka, yun ako, Diyos ko.
Kasi host na yun.
Kasalanan to ni two point zero.
Ay, nakasubscribe din ako sa YouTube mo.
Oh, sa Facebook.
Ay, hindi.
Mm, two point zero yung Facebook.
YouTube lang. Sige, sige, sige.
Thank you so much ha, Moina.
Sige, host.
Ah, sige.
Salamat.
Salamat kasi nakaabot ng Hong Kong yung live natin. At sana, kahit na nandito kami sa Pilipinas, napapasaya namin kayo. Itong live namin, itong, itong live ko, hindi naman, hindi ko naman magagawa to kung wala yung mga guest natin, wala yung viewers natin eh. So ito, nagiging successful yung live na to together with our viewers and also my guest. Kung wala sila, wala yung programa na to. Di ba?
Tama.
And nagpapasalamat din naman ako sa mga guest ko na napaka-sports kausap. Tulad mo, di ba?
Ay, humaba yung hair ko, host. Oh. Mm.
Ah. Mahaba yung hair mo pero yung daliri mo, ewan ko lang, baka pudpud na yan. <laughs>
Ano pansinin? <laughs> Pasmado. <laughs> Ay.
Oh my God, bumawi ba?
<laughs>
Oo. Wag puro kanan ha. I-alternate.
O, kaliwa din.
Minsan, oo, yan.
Unahan na kita, host. Unahan na kita. <laughs>
Ano?
Unahan na kita. Huwag puro kanan, kaliwa din.
Ah.
Ganun.
Marunong na siya lumaban, guys, oh.
Eh, ikaw ba naman, host, eight years sa abroad, kailangan mag-isa ka.
Oo.
Kailangan mo kayanin lahat, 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 ganon.
Pag eight years ka na, tapos wala kang, hindi ka nakatikim ng luto ng Panginoon, tawag sa'yo isang malaking tea.
<laughs> Ano yun?
T. T. <laughs> May comment sa baba. <laughs>
Ano yun?
T. T.
Ay.
Totoo ba?
Wala. Grabe naman sila. Ay, ano magagawa ko?
<laughs> Oh my goodness.
Oo na, aminado ako. Huwag niyo nang sabihin, aminado ako. Oo.
Lolo. <laughs> Inamin.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Okay, pan. O, hindi lang naman ako dyan. Relate yung ibang O F W dyan. Huwag kayo.
Oh, hindi naman lahat ng O F W, pati nga nasa Pilipinas. Yung mga nandyan sa baba, <laughs> mga T din yan.
<laughs> Ay.
The joke lang. Ah. So, thank you so much, Moina, ha. Moina.
Walang ano man ho. Salamat din.
Okay lang ba sa'yo yung pinag-usapan natin?
Jesus, okay lang yun ho.
Okay lang. So, aminado ka ba na makikita mo yung mukha mo sa TikTok?
Hindi naman yung big deal kung bang, ano. Ay, okay lang yan.
O, yan ang gusto ko. Hindi kasi ano, di ba?
Problema.
Share good vibes. At least pag nakita mo to, mapapangiti ka rin. Di ba?
Ano na yan eh, memories na yan.
Minsan lang kasi to, guys. Tsaka doon, makikila, doon ko ka-
Minsan, sa, ma- minsan yan sa bu- isang uh, buong buhay natin yung pag nakita mo, di, kahit pa paano may memories ka.
Oh, pero ang likot mo eh, no?
Oo, ganun talaga. Sus, ganun, ganun, ganun.
Mm. Yan kasi yung mga bagay na hindi...
Nanginginig nga yung kamay ko, pasmado na nga. Hus, ikaw naman.
Oh, wag mo kasi gamitin lagi.
Kasi nanginginig na.
Ha?
Oo na. Papahinga.
Wag yung tap-tap the screen. Pwede ano, tapik-tapik lang muna.
<laughs>
Oh, Diyos ko.
Ano ba yan?
Thank you so much, Moina, ha.
Oo na, host.
Bye-bye.
Walang ano man.
Maraming salamat.
Bye-bye. Salamat sa pag-akyat din.
Sige.